Pasyal-pasyal kami ni Victor. Pasyal-pasyal. Pasyal, pasyal. Tuyok lang kami dito. Tara, uwi na ta. Tara, alin na. Go, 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 go. Go, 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 go. Pasyal kami, guys, gabi-gabi. Agay, wag, lakad lang. Lakad lang tayo. Ay, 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 birahon para ba ko? Halika na, halika na, halika na, halika na, halika na. Dito tayo doon. Tayo, punta tayo doon, oh, layo. Pasyal, pasyal kami ni Victor. Oh, ito ba, tingin-tingin doon. 8:30 na, guys. 8:30.